Makikiram Tayo na.
Ayan po, continue.
Ate Lina, na doon ang pispan ni Kuya Alinyo. Pagdadaan kayo ay minsan nandoon siya. Ayun ang, di ba? Sabi mo si Xavier, kaibigan mo. Yun si Xavier, si Ivan, at saka si Lea, yun ang kasama hali-hali sila.
Ayan po, Pababa naman ito, pababa.
Yung ang ano dun sa may pispan laang at ng makina nila. Ha? Ano? Oo. Slippery when wet. Ay, hindi alam. Ay, bakit hindi na lang tinagalog? Madulas po!
Ang daan. Ang tsinelas.
Pag tag-ulan. Uwi na! Love you! Ito po ang aking BFF. Hello! Ito na. Ito, ay, ito,
Ayan, may mga palayan po.
Ito ang ano, baka nadiyan si Kuya nagpapakain. Kuya! Wala. Kuya! Mamaya na lang tayo dadaan. Ha? Ay, hindi. Ito'y Ilaya. Dati bagay property ni nanay, ni tatay Lakabir. Eh, ngayon, hinati-hati na sa magkakapatid. Kaya,
Ang sweet po ng dalawa ni Tita.
Ito naman ay bahay ng Ate Elsie. Pamangkin ni Nanay. Sa De Los Santos. Kasi iyan, yan, property na. Kaya hinawitan ni Mayor Pestañas yung bahay. Na makuha ng munisipyo sa lahat lupa ni nanay ni tatay sa
Laki, ano?
Hindi ko na alam kung kaninong bahay ito ang napagawa. Kuya Pilino!
Pababa naman po kami ngayon.
Ayan, pababa. Sus, dati
Kaya dito po ang daan ay ganito.
Gusto ko ako hihilahin sa paklang ng bunga. Nagagalit si Kuya diyan kay ni Kuya Pansit. Gusto ko tatakbo ng ako.